Ayan na nga mga mi, update update sa aking mulberry. Ayan na nga, nagkakatuwa. Meron na siyang mga sanga-sanga. Ayan na oh, mga dahon nagpapakita na. Eh, uy, may bunga na din siya. Ayun oh, may bunga na siya. Oh, yun oh, yung mga green-green, tumubo na. Yan. Tapos ito naman yung isa. Yan, yan. Mga green-green na yan. No? Sanga-sanga na yan. Yan. Eh, nakakatuwa. Yun oh. Green na siya. Ingay ng anak ko. Yan. Nag-green. Eh, nakakatuwa. Tapos, o, diba? Ayun o, nagbubunga na din siya, oh. Oh, yan. Still cute. Diba? Ayan o, may bunga na siya, oh. Mm. Pinutol ko lang to eh.